Kapag kinakamusta kita Sagot mo sa akin lagi Sapat lang Okay ka lang ba? Sagot mo Sapat lang Pero bakit ganun? Kapag tinanong ko sa'yo Tungkol sa pagmamahal ko Bakit hindi mo masabing sapat lang? Kaya kung minsan Natatanong ko sa sarili ko Kulang na kulang pa ba? Kulang na kulang pa ba? Kulang na kulang ba? Na palang, ng kulang na kulang ba? Hambog ng sad ko crew Records Isang beses pa lang ako na nagmahal na gano'n sobra kong pagmamahal Naging bulag-bulagan Ipinagpilitan kahit na ipagtulak-tulakan At hindi na ako ang magalit Ako'y nagpakumbaba Kasi nga mahal kita Kaya ko yan nagagawa Hinihingi ko lang naman sa'yo Ay mahalin mo lang Yun lang naman ang gusto ko eh lang Gano ba kahirap yun? Di ba napakadali? Kaya kung minsan nang tanong Saan ako nagkamali? Pero bilip ako sa'yo Nagawa't nakuha mo Biruin mo Sa tigas kong to Napaluha mo Siguro sasaya ka lang Kapag wala na nga ako O oh, ayan nangyari na Okay ka na? Ano? Sino doon kita ngunit sa iba Ka nagpahatid At nagmahal ako Mali lang minahal ko Ay mali Unang, unang ba? Hindi pa pa You know was kumlahat kana ko siyo ang mga puri di mo tinatangi sa tin der tumdam da nit auf dem wadelen wie kahit san ako magpunta ikaw ang naaalaala lakan ng puso Kod ka sa kasama tawagan asawa At may nathani Pag sa text ngayon Tawagan natin Ay cross out Sa madaling salita Ay X Dahil nga lang ko Diyan sa iyong listahan Inikisan Para tayong mga ibong pinalay At pinalisan. Lumipad na magkaiba Ang direksyon Magkalayo Kaya imposible Para sa atin Na muling magkatagpo Dahil ikaw ay pataas Ako'y nanatili sa baba Gusto sumigaw ng malakas Bakit to sa akin nagawa? Para makaiwas sa loob dinadaan na lang sa tambay Dahil ang wala dito sa tabi ay sinasana Iinom ng anak para kahit konti makalimot Sana ang hanggang ngayon Sa isip umiikot, ngunit babalik muli Pag wala na aking tama, mali palang ibigin akala ko ay tama Ganito ginawa ko Kinasama ibang babae para ikaw ay palitan Pero iba sadyang ikaw pa rin binabalik-balikan Kung sino-sino ang kasama pero hindi pa rin makontento Pagkat parte ka ng buhay kung nawala kaya din na makompleto Dadahan-dahanin ko mensahe ko sa'yo Para kahit kaunti man kang tumagusto sa puso mong nara At sa naisagutin mo ang huli kong katanungan Bakit mo ako iniwan sa'yo? Ano? Bakit pa ba sa mundo ito? May mga taong hindi marunong makontento Mga taong manduloko Kami naman kung mga nagpapaloko Tanong ko sa inyo Ano nararamdaman nyo pag nanduloko kayo? Pero minsan Sana matanong nyo sa sarili nyo Ano pakiramdam ng mga naluloko nyo? Dito mundo ay merong dalawang klase Ang mga tao, una doon ang manluloko Pangalawa ang naluloko Malas lang at nagyataon sa pangalawa Ako na hanay, swerte mo sa una Kakayaman na ikay na sanay. May mahina, may malakas Kung may dilim, merong liwanag Ngunit ang nadarama sa'yo, hindi mapaliwanag Masasabi nyo ba na ako'y tangat isang hangal Mali kayo doon na dakila at lubos ng magmahal Kailangan ba talagang lumuha upang tayo'y tumatag? Ito bang batas sa pag-iibigan na tayo'y bawal lumabag? Akatulad natin ta Olang lang nasasaktan at lumuluha Dahil sa mga pananakit ng iba mahirap kong humupa ay, mo to. Di lang ako at hindi lang ikaw lahat tayo'y nabiktima Na Nang dahil sa pagmamahal tayo'y nagmumukhang tanga Pero hindi yun dahilan para sa akin ka kapumawi Upang sakit na yun ang ng paglipangan ako ay mapawi uh inubos lahat Lahat ng panahon, lahat ng sakin ay sa ilang lahat Dapat alam mo yon Kulang na kulang ba? Ha? Kulang na kulang pa ba yon? Naway madala ka sa awitin Damahin mo lungkot ko ngayon Pero kung sa iba ka masaya Masaya na rin ako Kaysa naman sa malungkot ka Kapag ako kasama mo Ito ang mensahe ko sa isang babae ko pinapupunta Kilala mo kung sino ka Kulang na kulang ba? Hindi ko pa i oh.